Yan mga kamatik, magandang magandang hapon. Mga kamatik, oras ay 5:30 na. Mukhang uulan na rin. Malakas ang alon. Kasi may bagyo na naman darating mga kamatik. Yun, sa ngayon mga kamatik, naghahanap tayo ng umang ngayong araw na makahanap tayo ng kakaiba. Pero ngayon mga kamatik, meron akong nakita at napansin. Ayan mga kamatik, iba ang kulay, magandang design na kanyang, ayan oh, shell. Mga ganito mga kamatik, katulad nito, napakagandang shell niya. Ayan. Ayan mga kamatik. Napakalinaw mga kamatik. Ang ganda ng shell niya mga kamatik. Ayan. Dahil sa nakita natin na gumagapang mga kamatik, naisip ko na videohan kasi kakaiba naman ng kanyang kulay. Ayan mga kamatik. Ayan mga kamatik, nahihiya pa lumabas mga kamatik. Kailangan yata ilapag na natin sa buhangin mga kamatik. Dito ko nakita sa ilalim ng puno ng nyog sa may ugat mga kamatik. At nakita natin siya. Ayan mga kamatik, napakaganda. Ngayon mga kamatik, ilang araw na lang, uwi na rin ako sa Marikina mga kamatik para makarelax-relax man lang mga kamatik. Dahil mga kamatik sa Marikina nakakamiss. Ayan, lalakas ng alon. Siyempre, Mga alaga ko, kasama ko. Ayan. Yung mga matik, mga aso na yan na mahilig sa pandesal yan, malakas sa pandesal. Ayan, mga kamatik, malakas sa pandesal yan mga yan. Kaya pagka bibili ako ng pandesal, lagi nasama yan. Minsan tinataguan ko pa. Yeah, anyway, mga kamatik, ito nga, gaya ng sinabi ko, ito. Bagong tuklas, mga kamatik, at bagong design na kanyang shell. Ayun, mga kamatik, tumayo na siya. Ayan ang bagong tuklas natin na bagong shell, mga kamatik. Ngayon, mga kamatik, bibitawan ko na. Medyo paulan na, mga kamatik. Baka tayo abutan ng ulan, mga kamatik. Napakalakas na itong ulan na ito. Yan, mga kamatik, hanggang dito na lang. Salamat sa panonood at salamat din, mga kamatik. Sa susunod ulit, mga kamatik, maghahanap tayo ng kakaiba pa. Salamat again.